Mapagpalang araw, mga ate at mga kuya. Welcome sa aking channel, ang Kuya Nanding. Ang ibabahagi ko ngayon ay isang panalangin pang araw-araw sa Ina ng Laging Saklolo. Ina ng Laging Saklolo, nagpupuri ako at nagpapasalamat sa Diyos para sa araw na ito na kaloob niya sa akin. Lubos akong nagpapasalamat sa lahat ng mga biyayang dulot ng Diyos at galing sa kanyang mapagpalang kamay. Mahal na Ina, mula sa krus ay binigay ka sa amin ng iyong anak na si Jesus upang maging aming ina. Ikaw ang pinakamabait, pinakamaawain, maunawain at mapagmahal sa lahat ng mga ina. Tunghayan mo po ako ngayon na humihingi sa iyong awa at tulong para sa lahat kong pangangailangan, lalong-lalo na pwedeng sambitin ang iyong kahilingan. Mahal na Ina, sinabi po ng anghel sa Diyos ay walang imposible. Bigyan mo ako, mahal na Ina, ng katatagan ng loob at tibay ng pananampalataya sa kapangyarihan ng Diyos na sumasa akin, na ang lahat ng aking kakayanan ay maisasagawa sa bisa ng Espiritu Santo na siyang sa akin ay nagpapalakas. Mahal na Ina, sa mga panahong labis akong nababalisa, ipakilala mo sa akin na may Diyos na nagmamahal sa akin at kailanmay di niya ako pababayaan. Mahal na Ina, huwag ko na rin po sanang malimutan ang aking mga kapwang mas higit na nangangailangan sa akin, ang mga dukha, kapuspalad at mga inaapi, ang mga may sakit at mga nasa bilangguan, ang mga ulila at walang matirhan, ang mga nalulumbay at nawawalan ng pag-asa sa kanilang buhay. Naway tulad mo, makapagdulot ako ng kahit kaunting liwanag at sigla, tulong at alay kapwa sa itong kapwa ko nilikha.
Mahal na Ina, ngayon lipos ng paniniwala at pag-asa, nakahanda akong muling harapin ang aking buhay. Isang bagong buhay, isang bagong umaga. Pagkat kung sa araw-araw ay kapiling kita, purihin nawa ang Diyos Ama, Diyos Anak, at Espiritu Santo, ngayon at magpakailanman siya nawa. Pagpalain tayo ng makapangyarihang Diyos, Ama, Anak, at Espiritu Santo. Amen.